Akala ko ba nandito yung mga magulang mo?
Totoo niyan, ako lang talaga tao rito.
Eh, anong ginagawa mo?
Bakit? Matagal na rin naman tayo magkarelasyon, di ba? Kaya huwag ka matakot.
Wait lang. Baka mabuntis mo ako. Marami pa akong pangarap sa buhay.
Bakit? Kaya naman kitang panagutan, di ba? Tsaka magtiwala ka lang sa akin. Marunong naman ako eh. Hindi kita mabubuntis. Akong bahala.
Malaki ang tiwala ko sa iyo, babe. Alam mo naman, mataas ang pangarap sa akin ni tatay.
Sige na, magtiwala ka lang.
Tay, may sasabihin po sana ako sa inyo.
Oh, ano yun, nak?
Tay, buntis po ako.
Ano, Kim? Buntis ka? Alam mo ba, pinag-aaral kita, Kim? Ginagawa ko lahat, pati sa trabaho ko, nagpapagod ako. Pinag-aaral kita. Pag-graduate ka na, Kim, tas ngayon nabuntis ka. Sino nakabuntis sa'yo?
Tay, si Sedi po.
Tara, punta natin, samahan mo ko.
Tay, wag na po, tay. Ako na lang po kakausap sa kanya.
Hindi, kailangan natin makausap yan. Tara, samahan mo ko.
Pre, kala ko pupunta si pareng Jerome.
Ewan ko dun. Eh, magkasama kami sa biyahe kanina eh. Sabi niya eh, magsasabong daw siya. Eh mo, baka pag nanalo yun, sigurado yun. Mamaya, may pulutan na tayo, inom na tayo niyan.
Ah, siyempre, sana manalo yun para...
Oo, mananalo yun, sigurado yun. Sure ball yun. Tayo na lang natin.
Oh, sige pare. Pre, baka mamaya pa yung si pareng Jerome, no?
Hmm.
Wala tayong pulutan.
O sige, bili ka na lang muna. Kahit chichirya, okay na yun. Para may mapulutan lang tayo rito.
O, sige pre.
Sige, sige.
Tay, ayan po si Sedi.
Ikaw ba yung Sedi?
Opo, bakit po?
Ikaw ba yung nakabuntis sa anak ko?
Ha? Hindi po, hindi ko po nabuntis yan.
Umamin ka na! Ikaw naman talaga nakabuntis sa akin!
Sigurado ka ba na ako nakabuntis sa'yo? Baka sa ibang lalaki mo.
Ang kapal ng mukha mo! Ikaw naman talaga yung tatay na dinadala ko!
Di ba sinasabi ko naman sa'yo? Huwag mo sasabihin sa tatay mo ako nakabuntis sa'yo. Dahil wala akong trabaho. Ano papakain ko dyan?
Kapal na mukha mo! Duwag ka! Hindi mo kayang panindigan yung ginawa mo.
Sige, kung ayaw mong panindigan yung dinadala ng anak ko, simula ngayon, wala ka ng karapatan sa magiging apo ko. Simula ngayon, tinatapos ko na ugnayan yung dalawa. Tara na, Kim!
O pre, di ba anak ni Balong yun? Totoo bang nabuntis mo yun?
Oo, pre. Ako talaga nakabuntis dun.
Eh, ba't di mo pinanagutan?
Pre, alam mo naman wala akong trabaho, di ba? Di ko kaya silang buhayin.
Eh, hindi dahil lang pre walang trabaho. Ang importante, pinanindigan mo yun. Anak mo yun. Alam mo, huwag mo na sayangin ang panahon. Hanggat maaga pa lang, panindigan mo. Mahirap pagsisiyan niya sa uli. Ikaw rin, mawawala sa'yo lahat. Kaya, panindigan mo yun, pare.
Pre, salamat sa payo, ah.
Huwag mo intindihin yun. Tara, shot na lang tayo. Baka makapag-isip-isip ka pa.
Tara, pre.
Nak, salamat ha. Kahit may anak ka na, tinupad mo pa rin yung pangako mo sa akin makapagtapos ka ng pag-aaral.
Siyempre naman, Tay. Hindi lang para sa'yo, para rin sa anak ko. Hayaan mo, Tay. Maghahanap ako agad ng magandang trabaho para masuklian ko lahat ng sakripisyo mo sa amin ng anak ko.
Ano ka ba, nak? Wala yun. Basta para sa inyo ng anak mo, gagawin ko lahat. Pati nak, malakas pa naman ako eh. Kaya ko pa naman magtrabaho.
Pero Tay, kumain na lang tayo sa labas para ma-celebrate ko yung graduation ko.
Sige nak.
Oh, Kim. Eh, ano ba yung anak natin?
Ha? Anong anak? Anak, mauna ka na muna umuwi sa bahay.
Pwede ba itang makausap?
Para saan pa, Sedi?
Kim, may maganda na akong trabaho. Babawi ako sa inyo ng anak natin. Magkaayos na tayo para sa bata.
Naalala mo pa ba? Yung tinanggi mo kami ng anak mo?
Ikaw ba yung Sebi?
Opo, bakit po?
Ikaw ba yung nakabuntis sa anak ko?
Ha? Hindi po. Hindi ko po nabuntis yan.
Umamin ka na! Ikaw naman talaga nakabuntis sa akin!
Sigurado ka ba na ako nakabuntis sa'yo? Baka sa ibang lalaki mo.
Ang kapal na mukha mo! Ikaw naman talaga yung tatay na dinadala ko! Sana nung una pa lang naisip mo na yan. Hindi mo alam yung hirap at sakripisyo ko, mabuhay lang kaming mag-ina. Tay, ikaw na muna bahala sa bata, Tay. Papasok muna ako sa school.
Sige na, ako na muna bahala dito sa apo ko.
Alam mo naman, Tay, na kahit nag-anak, nagkaanak ako ng maaga, tutuparin ko pa rin yung pangako ko sa'yo na makapagtapos ng pag-aaral.
Sige nak, kahit wala akong tatay, bubusugin na lang natin ito sa pagmamahal.
Sige, Tay, baka malate.
Ako na tatay yung tatay nito at lolo.
Sige, Tay, baka malate pa ako sa school.
Sige nak, ingat ka.
Ingat kayo, Tay. Opo.
Galingan mo sa school ah.
Ang kapal din naman ng mukha mo, no? Ngayon malaki na yung anak mo, magpapakita ka sa amin?
Kim, kaya nga nandito ako, di ba, para bumawi? Babawi ako sa inyo ng anak natin.
Hindi mo na kailangan bumawi dahil malaki na yung anak mo. Kaya ko na siyang buhayin mag-isa.
Kim! Kim!
Tay, papasok na muna ako sa trabaho, Tay. Ingat kayo dito ni Nini, ah. Hayaan mo sa day off ko. Gagala tayo at magsisimba. Babawi ako sa inyong dalawa.
Sige nak, magsimba tayo para makapagpasalamat din tayo sa Diyos sa mga nangyari sa atin. Sa kabila ng lahat nak, maaga ka man nagkaanak, hindi pa rin yun hadlang para matupad mo yung mga pangarap mo.
Kaya nga, Tay, napakabuti ng Diyos. Nak, pumasok ka sa school, ha. Huwag ka magpapasaway kay lolo mo. I love you.
Sige po, Nay. I love you too po.
Tay, dito na ako, Tay.
Sige nak, ingat ka.
Oh, pwede po ba magtanong?
Oo naman na po, ano ba yon?
Sino po ba talaga tatay ko?
Oh, bakit mo naman naitanong yan, Apo?
Kasi lo, ano, inaasar ako ng kaklase ko, wala daw po akong tatay.
Ano ka ba, Apo? Huwag mo silang pansinin. Wala ka man tatay, meron ka naman papalo. Huwag mo na silang pansinin, Apo. Ang importante, busog na busog ka sa amin sa pagmamahal ng nanay mo. Sige na, maligo ka na, Apo. Papasok ka pa, ihatid pa kita sa school.
Sige po, Lo.
Nak, sarap talaga magsimba, no? Kahit papaano, nakakarinig tayo ng salita ng Diyos.
Kaya nga, Tay, kaya dapat linggo-linggo tayo nagsisimba. Nga pala, Tay, bibili muna kaming ulam ni Nini. Mauna ka na muna sa bahay para hindi na tayo magluluto mamaya.
Sige, nak.
Nak.
Oh, Sedi yun ah. Anong ginagawa niyo sa bahay namin?
Oh, Sedi. Ang ginagawa mo dito?
Tay, magandang gabi po. Tay, gusto po sana makausap si Kim eh. Nandiyan po ba siya?
Wala eh, bumili ng ulam.
Tay, gusto po sana siya makausap. Gusto po sanang maayos yung relasyon namin ni Kim para po sa anak namin. Tay, pasensya na po kayo noong mga panahong tinalikuran ko yung obligasyon ko sa mag-ina ko. Tay, nandito po ako ngayon, babawi po ako para maayos po namin yung relasyon po namin, makasama po yung anak ko.
Tara, pumasok muna tayo dito sa loob para makapag-usap tayo maayos.
Sige po, Tay. Tay, pasensya na po talaga sa nagawa ko noon dahil tinalikuran ko yung obligasyon ko sa mag-ina ko. Tsaka Tay, matagal ko na pong pinagsisihan lahat ng ginawa ko. Tsaka Tay, di pa naman po huli ang lahat para magbago.
Sabagay, tama ka rin naman. Naawa na rin ako sa apo ko eh. Lumalaking walang ama. Sa huli, si Kim pa rin magdesisyon yan. Kaya mas maganda, mag-usap kayong dalawa.
Sige po, Tay, hintayin ko na lang po siya para mapag-usap po kami ng maayos.
Nak, ako na muna si Nini ah. Mag-usap muna kayong dalawa ni Sedi.
Oh, anong ginagawa mo dito? Di ba nakapag-usap na tayo nung nakaraan?
Kim, sana bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Matagal ko na pinagsisihan yung lahat. Sana bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon para mapatunayan sa'yo na nagbago na ako. Huwag mo naman sa akin ipagdamot yung isa pang pagkakataon. Tao lang din ako, nagkakamali. Hayaan mo akong makabawi sa inyo ng anak natin.
Alam mo, Sedi, matagal na kitang pinatawad. Lahat ng nangyari sa ating hirap, yung mga pagkakamali nating nagawa, naging blessing pa yun sa akin kasi dumating sa buhay ko si Nini. Kung ang Diyos nga nagpapatawad, ako pa kayang tao lang. Nini, anak!
Nak? Nak? Nandito na si tatay, Nak. Huwag ka mag-alala, Nak. Hindi na aalis si tatay. Mabubuo na yung pamilya natin. Babawi ako sa inyo.
Ay, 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 gusto na kita makita at makasama.
Sa wakas, nabuo na rin yung pamilya natin. Hindi pa huli ang lahat para makapagsimula tayo ng masayang pamilya.
Nay, sobrang saya ko po. Nakasama ko na po si tatay.